Ayan guys, ito ulam namin ngayon.
Plastic ito.
Manok. Yan. Manok
Tikling.
na may ubod ng saging.
Tikling yan, tikling.
Ito guys, yung ubod ng saging. Ayan, ubod ng saging. Ito ilalagay sa manok na may tanglad. Ayan, tanglad guys.
Hindi ka matanggal yapan dito?
Ayan.
Ha?
Ha?
Hindi matanggal?
Ang?
Dito? Ang saliwago?
Ang alin?
Ito? Hindi matanggal?
Tanggal yan.
Ito.
Ito guys, ang magluluto guys. Oh. Yan.
Ito na, mag ano, magluto.
Yan ang magluluto. Yan guys, umpisa na natin magluto. Lagyan natin ng mantika. Tapos ilagay natin ang itong bawang. Ayan. Huwag na natin guys lagyan ng sibuyas, bawang lang. At huwag na rin lagyan ng luya. Tanglad lang. Ito, tanglad. Tapos sabay na natin to ilagay ang manok. Ah, ang sarap nito. Ayan.
Tapos lagyan natin ng itong konting oyster sauce. Hayaan na muna natin magkulo guys. Ayan guys, kumulo na. Konting halo-halo lang. Tapos sabay natin to ilagay yung itong ano, o ubad ubod ng saging. Yan, napakasarap yan guys. Pag natikman nyo to guys, nako, makalimutan mo yung pangalan mo guys. Napakasarap yan. Yan ang paborito ng gulay ng probinsyano. Yan, hahaluin natin guys. Tumatakbo yung ano natin ha. Kanang kaldero. Oh, oh, matakbo. Yan. Sabay natin lagyan ng tubig. Ayan. Sarap na sabaw. Pabayaan natin muna kumulo. Ayan guys, kumulo na. Lagay na natin to yung Kulina Sarap. Kulina Sarap. Ayan, masarap nga talaga to. Yan ang bagong pampasarap. Lagyan natin konti ng asin.
Yan, pabayaan muna natin siyang maluto pa. Yan guys. Ito malapit na maluto. <clears throat> Lagyan natin ng sili. Yan guys, oh. Pampasarap. Yan, masarap. Yan, maoro anghang. Lagyan natin sa, sa pinaka ilalim para maluto. Tikman natin guys. Oh, sarap. Grabe. Sarap. Grabe, pwede na. Ready to eat na guys. Thank you for watching. Bye-bye.